Nagdesisyon po ang Korte Suprema.
Oh.
Mukhang ano, tama, tanggalin na yung presidente na yan. <laughs> Tanggalin ng presidente, palitan na.
Kataas-taas ang hukuman, Nakialam na.
Oo. Eh, sabi niya, ang dami mong paglabag eh. Tanggalin ka na namin.
Ba, teka. Pwede yung ano, pwede
Pwede muna ako.
<laughs> Pwede ako mabigla. Yung, yun bang ninanamnam ko mabuti, parang delayed reactions ako, Nelson eh. Pwede bang no?
Sige, sige. Pwede, pwede.
Ha? <laughs> Di ba? Nakakabigla naman.
Ah, bigla. Ako nga nagulat eh. Eh, ba't naman pakikialaman ng
Ng Korte Suprema ito eh.
Oo. Kasi may mga nag-file ng mga petisyon eh.
Oo, totoo.
Reklamo.
May manaw na naman talaga. May mga iba't ibang petisyon, mga reklamo. Pero para magdesisyon ng kataas-taas ang hukuman sa bagay na yan, aba, hindi ano tayo, succession na tayo ngayon.
Oo. Hindi, ang sabi niya, hindi.